Ayan, so isi-share ko na sa inyo kung paano ako naging ganito, up to, ganito, up to, dito sa exam sa nationality dito sa Spain. So ayan, so ikikwento ko sa inyo yung journey ko, paano ako nakapasa dito sa exam ko. Okay. So before, bago pa ako sa Spain, undocumented pa ako, nag-aral ako ng language. So level 1 at saka level 2. So hindi yan continuous. Marami akong absent. Kumbaga, after ng 2 years ko na pag-aaral is hindi ako as in fluent na fluent. Meron lang akong knowledge, basic knowledge about sa Spanish. Pero malaking tulong siya. After nun, after na nagkaroon ako ng papel, hindi na ako nag-aral ulit. <laughs> Ayan, hindi na ako nag-aral. So, ngayon, after how many years, gusto kong mag-apply ng nationality. So, mag-i-exam ako. So, <laughs> anong ginawa ko? Okay. So, ang ginawa ko, kasi nakalimutan ko na eh, matagal na akong nag-aral ng language, level 1 at saka level 2. So, ang tagal na, ang dami ko nang nakalimutan, at saka basic lang yung nalalaman ko. So, syempre, mag-i-exam ka, kailangan naka-prepare ka. So, kailangan, kasi sa exam kasi dalawang klase, yung CCSE at saka yung DELE exam. So, kailangan maipasa mo ito kasi may bayad din ito. Ngayon, kasi nga nakalimutan ko na yung mga pinag-aralan ko, nag-try ako mag-online class dito sa Luzviminda. Ayan, ilagay ko yung kanilang Facebook account. Ayan, kung gusto nyong mag-online class dito sa Luzviminda po. Ayan. Nag-aral ako, almost ilang months din ako nag-aral. And then, nagpaturo ako kung paano yung exam ng nationality. Una, nagpaturo muna ako ng mga grammar. Ayan, yung maalala ko lahat ng mga pinag-aralan ko. And then, next is nagpaturo ako ng paano mag-exam ng nationality. Kasi pag wala ka talagang knowledge, wala kang alam kung paano ang exam, talagang mabablack out ka at sayang po yung bayad nyo pag once na mag-exam kayo na hindi kayo prepared. Nag-continuous ako mag-self-studies and then, of course, dinownload ko yung CCSE na application, Instituto Cervantes. So, every year yan, mayroong 2024, 2025. So, kung mag-exam kayo ng 2026, ngayong 2026, dapat i-download nyo yung CCSE, Instituto Cervantes 2026. Ayan. And then, of course, nag-aral din ako, self-studies din ako ng DELE. Ayan. So, bumili ako sa Amazon ng libro. Ito.
Nuevo DELE A2. Ayan, nag-aral ako at dito makikita mo kasi yung mga kung paano ka mag-exam. Aside niyan, kasi dito sa libro, meron yan mga questionnaire. Ayan, so kailangan mong sagutin. And then may audio yan sa YouTube. Pero yun nga, maganda kasi nga nag-aral ako online doon sa Luzviminda at nai-guide nila ako. So dito parang review-review na lang para mayroon akong knowledge. Ayan. So yan, ito yung sa libro. So parang worth 15 euro, more or less 15 euro lang itong libro. Ayan, para magkaroon ka ng self-studies. Kasi aside sa mga pagpapanood mo ng mga YouTube, panood mo ng pag-online class ko, syempre nag-self-studies talaga ako para maipasa ko kasi syempre mahal din ang bayad sa exam. So I think yung exam na ito is 100, basta ilalagay ko sa inyo, ilalagay ko dito kung magkano yung exam ng CCSE at saka exam ng DELE A2. Ngayon, pasado na tayo sa exam at magpo-proceed na tayo para sa pagpaprocess natin ng nationality. Ayan, kumukuha na tayo ng mga requirements para at least maipasa natin. Ayan, so, yan. So, kailangan talaga is mayroong magtuturo sa inyo, kailangan din self-studies, ayan, para alam mo kung paano ang way ng exam. Ayan. So, yan lang muna yung mga ginawa ko. So, una, yung ginawa ko is nag-aral ako ng 2 years para sa basic knowledge ng Spanish. Pangalawa is nag-aral ako online sa Luzviminda. And then, pangatlo is nag-self-studies ako. Ayan, CCSE na application at saka itong DELE na libro. Ayan, self-studies talaga kailangan. And then, of course, practical. Practical, practical. <laughs> Of course, mag-practice ka ng iyong language. Of course, dun sa mga kakilala mo, sa mga tindahan, sa mga alaga mo, i-practice mo talaga yan para malaman mo kung paano mag-pronounce. Ayan, so susunod, i-share ko sa inyo kung ano ang mga nilalaman ng DELE para maturuan ko kayo kung paano ang style or paano mag-exam sa DELE. Ayan. So, ayan, bye!